Nakita niyo yung mga bulaklak na yan na maliliit? Pinagpupulot ko yan dyan sa labas ng aming bahay, sa aming bakod. Itong mga bulaklak ng damo kasi may project ako para dito. Pag ginagawa ko yung bulaklak na yan, ito naman si Kuray, eh talagang sunod ng sunod. Sinubukan ko siyang paalisin, pero muntikan pang nalaglag tong mga bulaklak na ginagawa ko.
Wow. Hiyang-hiya ako sa'yo ah. Excuse me.
Sa project ko kasi na ito, ah, kailangan ko ng mga dried na mga bulaklak, yung pinatuyong mga bulaklak. Pero mas gusto ko yung ako mismo yung pupulot ng mga maliliit na bulaklak na ito. Ayokong bumili kasi mas masarap sa pakiramdam yung pinaghihirapan mo yung proyekto na yung ginagawa. Tapos makikita mo yung finished product bandang huli, di ba? At inipit ko ito sa aming album na malaki dahil wala akong ibang aklat na mas malaki pa sana. Kaya album yung nakita ko, tapos nilagay ko to sa gitna niya. At dinadaganan ko ito ng mga mabibigat na bagay, yung mga box-box o yung mga karton namin dito na may laman. Ngayon, makikita natin itong uh, pagpapatuyo ng bulaklak after ng two weeks. Titingnan natin kung ano yung kahinatnan. Tapos saka natin magamit sa ating project.